Masayang umaga mga idol. So dito na naman tayo sa mini garden natin mga lods, mga idol. So, magbungkal ako ng lupa at binasa ko muna siya. Binungkal ko ito noong nakaraang araw. Tapos binasa ko. Bubungkalin ko ulit kasi tataniman ko to ng sabuyan ko agad ng petchay. Gaya dun sa ginagawa ko sa mustasa, yung mustasa na tumubo na rin. Medyo ang iba namamatay. Pero kahit papaano mayroon namang pampumla dahil maraming tumubo eh. Gagawin ito, pagkatapos anuhin ko to ulit. Bungkalin. Tapos saka ayan na mga lods. Tapos na yung inano ko na, na-plain ko na, napatag, nabugag na. So ngayon, ito naman petchay, direct ko kasi magpapangumaga na rin ako sa sunod na linggo. Pag naipunla ko to, di ko na maano eh. Di ko na siya malipat ng maayos. Kaya ang gagawin ko, i-direct ko na lang saboy siya para pag tumubo, di na kailangan pang bunutin mga lods. So, mga lods, ibang klaseng petchay ito mga lods. Mga lods, mga idol, tapos na magano na tayo. Saboy ng ano, tapos gagawin natin, diligan natin.
Ayan, tapos na tayo na diligan yung bagong tanim natin, mga idol. So ngayon, lagyan natin ng ano, ng plastic para iwas na rin sa mga ibon na pumupunta rito. Dami rin kasing ibon ito. Kaya lagyan natin plastic para ano na rin, yung moisture ng lupa nandyan pa rin. Yan. Ayos na yan, mga lods. Para mga Friday, bukas di ko muna buksan to. Friday, buksan ko ulit para diligan ko. Mga Sabado, tanggalan ko na siya ng ito, mga lods, plastic. Okay, mga lods. Thank you for watching!